No? Pagka naiihi siya, nadudumi, nanggigising siya man, no? Kinakatok niya tayo, no? Pala.
Eh, ang
Isa pa, isa pa. Winter, Spring, Summer, or Fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Yan, magandang araw, magandang gabi kung nasaan man kayo ngayong araw na to. Araw ng Sabado, mga kainags, ano, November five, twenty twenty-three. Sabado na makulimlim, Sabado na medyo malamig, at Sabado na wala pa ring snow. Salamat naman. Wow, sarap talaga, no? Sarap ng walang snow, no? <laughs> Masarap ang mag-drive. Kasi pag may snow na, medyo nakakatakot na. Tsaka kasi ang, ang kinakatakot ko, pagka may snow na, mahirapan ako mag-ano dyan, maniobra. Sa ano natin, sa garahe, ano. Baka dumulas, bumangga tayo dito sa isang kotse na natin, ano, nakapark. So kasi ito hindi na hindi hindi pa um, hindi na umaandar to, no. Uh, na-discharge yung battery kaya inano ko, uh, chinarge ko yung battery para ma-full charge yung battery at tingnan natin kung mapapaandar. Kasi gusto na rin ibenta to ng ating uh, bunsong prinsesa yung, yung kanyang sasakyan kasi nga hindi niya na nagagamit. Yan. Busy, busy sa kanyang school. Oy, by the way, o nga pala, by the way, no? Uh, congratulations nga pala sa ating bunsong prinsesa, mga kainags, dahil uh, nakapagtapos siya nung kanyang ano, yung dentist, uh, ano ba yun? Dentist, ano, yung assistant. Yan. So, naipasa niya yung schooling niya sa den- dental assistant. Tapos, nakapasa siya ng ano, board exam sa dental assist, uh, assistant, assisting ba yun? Basta ganon. So alam ko pagkatapos nun, two years mag-aaral uli siya ng two years para pag naipasa niya yon, magiging hygienist na siya. Pwede na siyang mag, ano, yung maglinis-linis ng mga ngipin ng mga pasyente. Yan, yun, yun yung pagkakaalam ko, no. Hindi ako sure eh. Pero yun yun. Pero ang importante ngayon ay nakapasa na yung ating uh, bunsong prinsesa sa ano, dental assisting. Yun yung importante. Tapos i ano niya, i-upgrade niya na lang. Mag-aaral nga siya ng two years. Two years. Yan. So meron na tayong ano, no, hygienist pag nagkataon. So tingin ko naman kayang-kayang ipasa ng ating bunsong prinsesa yan, mga kainags. So dahil nga na eh, yun yung hilig niya eh. Tsaka naipasa niya yung mga unang dapat ipasa, 'di ba? Ano yun? Ito pala si
Yung sasakyan ko, paki ano rin.
Pake.
Paki-check yung oil tsaka yung ano niya.
Oil tsaka.
Yung tubig.
Ah, sige, kiss muna.
Ay, nag-aaway yung dalawa.
Eh, yan, tinan mo, na, nagsiselos na naman si Sayon eh.
Tayo.
Ganyan si Sayon. Pero kanina okay yung dalawa na yan. Nung nakita ka lang, ayan, tinan mo, siselos to eh. <laughs> Sige. Tina. Ah, sige, sige. Tingnan niyo si Sayon, mga kayo, nagsiselos yan eh. No? Ah, nagsiselos yan pagka, ayan oh. <laughs> Papasukin mo na, ma. Siselos siya kay Saya eh. Oh.
<laughs> Parang tao rin eh, no? Meron nga pala akong ano rito mga kainags, ano? Binili kahapon sa trabaho. Ano ng baboy, laman. Halal to eh, halal. Yan, yan, oh. Yan, halal to, halal. Oh, di ba? Pagkakuha ko nung isa, abay, yung kasi ano to eh, nilalapag sa bin, ano, bin shelves. So paglapag na paglapag, mga siguro mga sampu to kung di ako nagkakamali. Pag napag, pagkalapag na pagkalapag nito, wala pang thirty seconds, ubos ka agad. Mabuti na lang, nakakuha pa ako ng isa. <laughs> thirty seconds, ubos ka agad. Siyempre maraming nagsikuhaan ng ano eh, mga gustong bumili. So five dollars to mga kainags, ano. Isang ganyan, five dollars, no. Tapos halal. Halal. Ibig sabihin ng halal, ano yan eh, yung doon sa mga hindi nakakaalam, ano, parang sa mga Muslim, mga kababayan natin na Muslim, ay dinadasalan daw yan. Ganon, dinadasalan. Yun ang pagkakaalam ko ah. Bago raw, uh, bago raw katayin yung mga hayop, dinadasalan daw muna yan, sabi. Parang ganon, parang ganon pagkakaalam ko. Yan, pwede kayo mag-comment mga kainags, ano. Lagyan, tanggalin na natin sa ano, supot. Yan, nako. Sarap to. Kita nyo mga kainags, oh. Nako. Ayos yan. Lagyan lang natin ng konting ano, konting ano lang, asin. Para may lasa-lasa ng konti. Parang hindi konti yun. Yan. Mm-hmm. Tapos syempre, lagyan din natin ng black pepper mga kainags, oh. Yan, oh. Mm-hmm. Sarap. Mm. Yan. Mm-hmm. Ito na. Yan, oh. Wow. Tapos uh, lagyan natin dito. So nilagyan natin ng foil. Ganito natin. Yan, oh. Wow. Yan. Bibake muna natin to para yung slow, ano, slow cook. Yan, tapos takpan natin dito sa, yan, ayos. Yan! Nako. Diyan ka lang. Right. Bake. Yun. Start. Mm-hmm. Yan, ano, uh, balikan natin two hours mga kainags, ano. two hours ng pagbe-bake, slow bake. Para siguradong, nako, sarap niyan. Yan, coffee muna tayo. Yan, tama-tama sa ano, sa malamig-lamig na panahon na hindi pa nag-i-snow. Yan. Sarap.
So tama-tama mamaya, mga alas dose or twelve thirty ng tanghali, makakain na natin yung binake nating ano, pork belly. Diba? Sarap doon, sigurado. Yung heater daw ni Mahal na Reyna, yung kinabit natin sa ano, yung sa sasakyan niya, effective man, no? Mainit. Ha? Okay.
Mainit siya.
Uh, at least important.
Ewan ko lang pag tumindi yung ano.
Ano, yung
Hindi pa naman kasi masyadong matindi yung lamig.
lamig. Ay, hindi. At least, ano, effective na. Kasi yung sasakyan ni Mahal na Reyna, mga kainags, ano, pag winter kasi, ano, ang tagal uminit, ang tagal uminit ng heater niya. So, kasi nag-a-ice yung windshield niya ng sasakyan niya. And siguro mga ilang minuto, mga thirty minutes man, bago ka makaalis, ano. Hinihintay mo munang matunaw yung, ano, yung yelo sa windshield mo, no, yung ice, yung snow, no.
Nag-i-snow sa loob.
Nag-i-snow sa loob.
Nag-frozen.
Yung ano. Yan, kaya ang ginawa niya, ang ginawa namin, naghanap kami ng ano, ng lunas. Yun na nga, nakita namin. So, sabi ni Mahal na Reyna, uma, uh, pag tuwing uwi raw siya sa gabi or papasok, ang init na raw nung ano, nung loob ng sasakyan niya. Kasi di ba mayroon tayong kinabit na ano, nung heater, yung sinasaksak lang sa twelve volts ng cigarette ng sasakyan, di ba? Init daw mga kainags, ano, okay daw. So at least yun, kahit papaano, sa winter, mas mas mapapabilis yung pagtunaw ng ano, ng snow sa windshield ni Mahal na Reyna, di ba? At least malaking tulong yun, ma, di ba? Hmm, ayos na yun. Wala ba akong kiss dyan kasi nalunasan ko yung ano mo?
Yung ano pa, wala nang water.
Water. Windshield washer.
Tsaka oil. Windshield water.
Ilalagay natin ng ano yun, yung pang ano, pang winter na ano, na windshield washer. Tsaka ano pang wala? Ha?
Saya.
Ano pang wala?
Yung oil.
Oil? Oil? Ba't naka... Dito ko humarap ka rito.
Ayoko tinututok mo sa akin.
Hmm.
Huwag na yan, tutok.
Ah, nahiya. Sige, hindi ka pa nakaayos.
Tutok.
Ano? Gusto mo yung nakaayos ka?
Saya.
Dali lang.
Saya, natakot kami.
Alam mo, kahit bagong gising ka, maganda ka pa rin, ma.
Oh, sorry.
Lalo na kung nakaayos ka.
Saya. Saya, come here. Saya.
Anong binibigay mo kay Saya? Saya?
Yung biscuit ko.
Nako.
Nakikihati. Ay, si Sayo nasa.
Huwag mong pinapakain niya. Nandun si Sayon sa labas.
Nainggit na naman si Sayon sa'yo, no? Hinaway ka?
Mhm. Nakaw.
Hinaway ka? Ha? Hinaway ka?
Nakaway na naman.
Mm.
Huwag mo na bigyan.
Sumaya.
Ayan. So, lalagyan natin ng ano, no? Yung...
Lagyan mo na.
Mamaya konti, ko-coffee muna ako.
Papasok ako.
Alas dose ka pa naman mapasok eh.
Pasok na ako. Lagay ako na ako.
Ah. Mm.
Parang si Sayon.
Ano sa labas?
Malamig sa labas.
Sarap naman. Tawagin ko na Sayon.
Kain si Sayon.
Eh kasi baka, kaya lang, baka kagat anuhin niya si Saya. Awayin niya si Saya. Si Selos na naman yun. Ikaw kasi ni-spoil mo si Sayon. Si Sayon malapit kay Mahal na Reyna yun, mga kainags. Talagang binabantayan si Mahal na Reyna nun. Pag nagko-coffee si Mahal na Reyna, lagi nandito para si Sayon nakaganyan.
Ay, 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 ay.
<laughs> Rayuma yan.
Hindi ah.
<laughs> Ganyan talaga pag tumatanda na. <laughs> Aray, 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 aray daw.
Sayon, sabi.
<laughs> Aray ka na, ito na.
Ano yan? Kumakain na naman ng ano?
Anong kinakain ni Sayon?
Ng kahoy.
Ano ba dyan? Ano? Ah, ito na. Ah, ito na ang pogi. Nako, yari na si Sayon ito. Si Sayon nakatago na.
Say.
Ah, ito, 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 ito.
Ay. <laughs> Sayon ang sayon, ah.
Eh! Hey, hey!
Natakot na si Saya sa'yo, oh.
Sayon. Eh!
Ah, Sayon.
Sayon. No, no, no.
Ay, kinakagat eh.
Kaya nga eh.
Sit down.
Ah, kita mo.
Down, down. Up here.
Mm-hmm. Pakainin mo na naman yan. Hindi ba bawal sa kanila yan?
Hindi. Sila nga umuubos nito eh.
Bihira. <laughs> Dapat dog food lang.
Ay. Okay lang yun.
Mm-hmm.
Wala na, wala na.
Ako rin, subuan mo rin ako. Ano?
Ah. Ayan.
Um, um.
<laughs> Wala na. Laway na ano yan.
Oh. Pag lumalabas yung mga yan, madumi, syempre, naglalaro doon. Pero pag pumasok yan, si Saya, meron akong ano yung sanitize, ano, sanitation, ano yun, yung swipe.
White.
Wipes ba yun? Yun. Pinupunasan ko yung kanilang mga paw, kanilang mga kamay, paa, para mabawasan yung mga dumi pagpasok nila dito sa ano.
Maaga akong ginising kanina nito eh.
Nino, ni Sayon?
Oo, tayo-tayo na.
But, ah, at least maganda kay Sayon, ano? Pagka naiihi siya, nadudumi, nagigising siya man, no?
Wala na. Wala na, no more na.
Kinakatok niya tayo, no? Ayan, hindi katulad siyempre si Saya, si Saya yung bata pa, kaya dito pa rin umihi sa loob ng bahay.
Down. Sit down.
Pero masasanay din yun.
Wala na, oh. Ako wala nang pagkain.
Si Sayon ganun din dati. Mm, sige. Mm.
Kabibigay ko lang sa'yo. Wala na.
Mm.
Oh, sabi niya dun daw.
Hihingi ng pagkain. Kalabitin ka niyan. Mm.
<laughs> Wala na.
Ni-spoiled mo eh. Aray.
Saan?
Ah.
Saan? Doon daw, doon daw, doon.
<laughs> So, tinuturo niya, bigyan mo ako.
Saan? Wala na. Wala na ako. Oh?
Ah.
Wala, oh.
<laughs> Naglalambing, oh. Kita mo.
Saan? Saan ako? Saan? Wala, oh.
Oh, dito daw, yan dito yung pagkain, bigyan mo raw sa kanya.
Wala. Wala na.
<laughs>
Wala na. Hingi ka doon. Hingi ka doon. Hingi ka doon, oh.
Sa'yo gusto.
Doon.
Eh, alam niya, hindi ko bibigyan yan eh.
Ay, no, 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 no. Sit down, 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 down.
Ah, kiss na lang daw, kiss.
Ay, ako.
Kiss na lang.
Ay. Ako.
<laughs>
Sit down, sit down lang, sit down. Ay, ang dumi ko na, oh.
mm. Mm.
Ang laway na yun.
Mm.
Ha. So mamaya nga palang gabi, ano, uh, magpapalit na tayo ng oras mga kainags, yung daylight saving time. Ayan, every every year, dalawang beses tayo nagpapalit ng oras. Yung bago mag-summer, tsaka bago mag-winter. So mamayang gabi, mga madaling araw, no, alas dos ng madaling araw ng October six. Yeah, ah, November six pala, November six. Mamaya. Ano na yan, magpapalit ng oras. Automatic yan. Kaya babagal ang oras natin kahit sandali lang, ano. So papalitan muna natin tong ano ni Mahal na Reyna, yung kanyang ano, yung kanyang oil, tsaka yung kanyang uh, windshield washer fluid. Ah. Huh, kita nyo naman yung engine niyan, luman-luma na mga kainags, ano? Pero maganda kasi dito, gustong-gusto ni Mahal na Reyna, walang problema sa makina, one click lang, andar ka agad. So twenty eighteen namin nabili to, no? twenty eighteen. Pero ngayon hanggang ngayon buhay na buhay pa rin. So ano lang, problema lang namin dito, yung mga oil. Tumatagas. So ayun, kaya napapansin nyo, no? Mga oil, kay Mahal na Reyna yan. Tsaka yung sa sasakyan ng bunsong prinsesa natin. Ayan, sabi nila, sabi nila ano daw, no? Pwede raw tayo, ano, ma mape-penalty raw tayo rito pagka ganyan yung daan natin, ano? Mga oil, mape-penalty raw tayo ng Edmonton dito. So awa naman ng Diyos ay wala pa naman tayo na nare-receive na ticket, no, mula sa or penalty from Edmonton. Yan, ayos. Yung kanyang oil, ito kasi oh, wala na to, eh, oh. Ah, meron pa, konti na lang. Naku, wala na pala siyang oil dito. Ayun, sa dulo pala. Nandun pala sa dulo, nakatago. Yun. Ah, so may mga reserba siyang oil dito eh. Pero ito muna, ubusin natin to para ano na. Kunti na lang yung mga basyo ng oil dito. Make sure ano to ah, make sure ah, oil to ah. Baka mamaya washer fluid yung mailagay natin sa makina ng oil natin. Daldal tayo ng daldal. <laughs> Nangyari na rin sa akin yan, no? Sa kaibigan ko pala. Hindi pala sa akin nangyari, sa kaibigan ko. Kasi ang kaila-, ang dapat ilagay, ang dapat ilagay sa makina ay oil. So ang nailagay mga kainags, windshield washer. Nako, winter pa nun ah. Oh, grabe. Pero sa madaling salita, natanggal din naman namin. Natanggal yung oil. <laughs> Grabe. Yeah, make sure W thirty oil, motor oil, ilalagay natin sa motor oil. Yon. Ayos. Good to go. Lagyan na natin. Yan. Pang negative, ano yan, negative thirty-five yung lamig nitong windshield washer. Kaya niyan tunawin yung ano, no? Yung mga namumuong mga yelo rito sa windshield washer. Yan. Pero syempre, itong, itong sasakyan kasi ni Mahal na Reyna mga kainags. Uh, ano to eh, uh, yung pag nagyelo doon sa ano, hindi, pag nagyelo sa loob ng salamin, hindi kaya nitong windshield washer tunawin. Parang frozen pa rin. Iba talaga pag merong heater. Yung heater talaga natutunaw talaga sa mga snow. Windshield washer.
Importante to, no, sa ano, sa sasakyan. Kasi minsan pagka madumi na yung ano mo, yung windshield mo, syempre pag hindi mo na nakikita yung windshield, yung harapan ng pinagmamanehan mo, nagda-drive ka, hindi mo na nakikita yung harapan mo. Ito yung makakatulong, no, para malinisan niya yung windshield. At makita natin yung, syempre, yung dinadaanan natin. Ay, tingnan mo, lumalaban na si Saya sa kanya, kay Sayo, no? <laughs> Exercise na nila yan. Pag napagod yung dalawa na yan, tulog na yan mamaya. Parang ano, U F C ah. Oh. Oh. Oh, hindi. Ay, ay. Ano Saya? Binubugbog ka ni Kuya Sayon pero lumalaban ka, no? Galing-galing mo talaga makipagsuntukan, ano? Ha? Huwag ka papatalo kay Kuya Sayon, ano? Hayaan mo, pag isang taon ka na, mahigit isang taon ka na, pag mahigit isang taon ka na, mas malaki ka pa kay Kuya Sayon, ha? High five, high five, high five. Marunong ka na mag high five, ha? Yan, katulad dito, mga kainags, ano? Alas dose na, gagawin natin ay babalik natin sa alas onse. Yan, balik natin pa ganun. Alas onse, yan. Kaya na, kabit natin dito. Para bukas, hindi na, hindi na natin papalitan to. Ayos na. Yan, alas onse na, oh. Okay, iba naman. So ito na yung ano natin, ano, yung ating date ngayon, ano, November five, Daylight Saving Time. Ano? Ay, nako po, Panginoon. Whew. So by the way, mga kainags, ano, maraming maraming salamat nga pala doon sa mga nag-subscribe kay Jedi Cycle. Thank you very much. Yan. So tuwang-tuwa si Jedi Cycle, mga kainags, no, kasi yung kanyang subscribers from seven hundred fifty naging nine hundred plus na ngayon. Yan. Kaya sabi ni Jedi Cycle, maraming maraming salamat daw sa inyo. At saka syempre, mula sa aking puso, thank you very much, mga kainags. Ano. So hindi kasi namin in-expect na mahigit isang daan yung magsasubscribe sa kanya mula nung nakiusap ako sa inyo. Kaya maraming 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 salamat po talaga sa suporta nyo at saka kay Jedi Cycle. Doon nga pa pala sa mga ano, doon nga pala sa mga hindi nakakaalam, kasi po nung nagba-vlog ako, nagsisimula pala ako mag-vlog, mga five hundred subscribers pa lang ako noon, hindi pa ako monetize sa YouTube. Isa si Jedi Cycle ang sumuporta sa channel ko, yung talagang nagbigay ng malaking suporta. Tingnan natin yung heater ni Mahal na Reyna, mga kainags, ano. Pakita ko lang sa inyo. Yan, ready na yung kanyang sasakyan, no? Winter tire na yan, matagal na. Ano ma? Let's go. Yan.
Ano, let's go.
Hindi, let's go dito sa <laughs> loob ng sasakyan mo.
Ika, tinanggal ko.
At malamig. Ay, alin tinanggal mo?
Tinanggal ko yung alikabok.
Alikabok. Tsaka yung mga buhangin.
Ayaw matang, ayaw pumasok.
Ha? Lagyan mo ng pampadulas.
Ayaw.
Ha?
Gusto ko ito.
Ah, wow. Ganda na yung suot mo, ma. Tetestingin lang natin yung ano, idama, uh, damahin lang natin yung heater na kinabit natin noong nakaraan, no? So nakascrew na yan mga kainags, ano? Hindi na talaga matatanggal yan. Ayan, nandiyan na siya. Buksan mo, hindi mo binuksan eh.
Malakas yan.
Ah, umandar na ba?
Bukas yan. Oo.
Ayos ano. So malakas naman sa gabi.
Oo, hindi ko na ginagamit itong kasi ano pa naman eh.
Ah, hindi mo na ginagamit yung heater. Ah, so okay mga kainags, ano.
Oh, alis ka na.
So tawag ito, teka muna. Bihira to. Okay nga, oh. Ramdam na yung ramdam na init, no. So pagka nag-winter na, na nare-remove naman yan mga kainags, ano. Lalagay mong gano'n, no. Yan, oh. Yan. Tututok mo doon sa windshield para ma-defrost yung mga ice na dumidikit talaga dito sa loob ng sasakyan ni Mahal na Reyna, no.
Hmm.
Kasi na may snow dito, eh. Matagal maano eh.
High-tech yung sasakyan ko.
Oh, high-tech eh. Tapos yan. Pero ito ngayon, sa ngayon, ganyan muna. Ayun, mainit na, oh.
Mainit nga, heater.
Mainit na, no. So enjoy, ah.
Oh, sige na, bye-bye.
Okay, na muna ako. Okay. Salamin, suot ko muna salamin. Baka masundot yung tiyan, yung mata ko.
Bisa mo, bisa mo.
Oh, bisa. Peace lang pala eh.
Eh, ang kating-kati.
Isa pa, isa pa eh. Gago. Ah, makalis na nga.
Huwag mo isama yan, huwag mo isama yan.
Hindi, isasama ko to.
Ano ka?
<laughs> Sige na.
Saan
Buisit.
Love, love you.
Ayop lang. Sige na, ingat. Papahiyain mo pa ako. <laughs> Buisit ka. Matapos mo akong utusan lahat. Lahat-lahat. <laughs> Luto. Nako po, ang sarap na. Init. Uh, grabe. Tingnan mo natin. Yan. Yun, no? Wow! Ito mga ano niya, no? Cholesterol, lumabas na, oh. Tapos i-broil natin. Yan, tanggalin natin ganun, no? Yun. Tanggalin ko lang itong mga dumi-dumi, oh. Yan, kunin na natin. Ah! Oof, alright. Ayos. Patay. Yan. Kita nyo naman, no? Hmm? Wow. Mm-hmm. Panginoon. Napakasarap. Amoy pa lang, sarap na. Yan. Mm-hmm. Parang lechon. Wow. Mm-hmm. Panginoon. Napakasarap. Mm-hmm. Diyos ko, day. Diyan natin lagay. Mm. Parang lechon. Sarap.